Sa bawat sulok ng dilim, may kwentong hindi mo pa naririnig. Mga totoong karanasang hindi kayang ipaliwanag, ihanda ang sarili dahil ito ang Pinoy Katatakutan. Bata pa ako noon, mga 5 taong gulang. Isang araw, pinatulog ako ng nanay ko sa bahay ng yaya ko sa Bulacan, isang lumang bahay na gawa sa kahoy, may iisang kwarto lang na hinahati ng manipis na kurtina. Kasama ko ang pamangkin ng yaya ko, si Nen. Magkaedad lang kami, kaya habang naglalaro kami ng luto-lutuan, napansin ko na para bang may kinakausap si Nen. Pero wala naman akong ibang tao sa paligid. "Sino kausap mo?" tanong ko. Tumingin lang siya sa akin, tapos ngumiti. "Si Kuya, ayan o," sabay turo sa kortina. Kinilabutan ako kasi wala naman akong naririnig. Pero maya-maya lang, may kumaluskos mula sa kabilang bahagi ng silid. Napatingin ako sa kurtina. Mahina ang ilaw. Humihiwalay na ang araw. Pero malinaw kong nakita ang isang puting paa. Unti-unting lumalabas mula sa ilalim ng kurtina. Hindi ito normal na paa, sobrang puti, halos kulay abo, kinis na kinis, wala ni isang galos o gasgas. Humakbang ito paunti-unti. Isang paa lang ang nakita ko pero parang may buong katawan sa likod ng kurtina na ayaw magpakita. Gusto kong tumakbo, gusto kong sumigaw, pero nanigas ang katawan ko. Nakatitig lang ako sa paa habang si Nen ay nakangiti pa rin. "Kuya, laro tayo," bulong niya. Napakagat ako sa labi. Nanginginig, tapos biglang bumalik ang paa sa likod ng kurtina. Walang tunog, walang ihip ng hangin. Tahimik na tahimik. Tumakbo ako palabas ng kwarto, umiiyak habang si Nen ay nakaupo lang, parang wala lang nangyari. Simula noon, hindi na ako bumalik sa bahay na yon. At kahit kailan, hindi ko malilimutan ang paang lumabas mula sa dilim.